Hello guys, good evening. And katatapos lang po ng misa dito sa aming lugar sa Malibay. Yan. San Juan Nepomuceno Parish. Yan po ang aming simbahan. And yan ang aming simbahan. So, hope you guys have a wonderful evening of Sunday despite of may panaka-nakang ulan. Eh, yun, salamat sa Diyos at yun, maayos na yung ano natin, yung panahon. Kahit paano, wala nang bagyo. Ayun, glory to God. So, ayun. Have a great day, guys. Have a great evening of Sunday. And more power to all of you.
Uh, right guys, good evening po. Yan. Yan, dito lang sa bahay. After na mas namili ako sa Mercury ng ano, may ilang bagay lang. Parang yun, ayun, yung makakain ko sa ano, sa shirt ko. Mamaya papasok na naman ulit ako. So yun, okay lang. So yun, glory to God. At wala nang bagyo. Pero itong ano, nararamdaman natin na panaka-nakaulan. Ano lang yun? Ah, uh, tawag ito. Iba ano, ah, uh, hindi, yung rainy day talaga. Hindi pa ano yun. Kung meron man, hindi may ano, habagat. Pero di naman, hindi na totally yung katulad dun nakaraang linggo. Talagang inupakan tayo ng tatlong bagyo at isang ano, matinding habagat. So yun. Pero ngayon, ayon sa forecast, wala nang bagyo. Yun lang, itong normal rainy day na lang ito. Yun, glory to God. And ayun, dito tayo sa aming uh, washing area. Pero ang bahay namin guys, ayun, balik lang. Wala kami second floor. Ah, hindi kaya ng ano namin, ng budget namin. So hopefully, pang inaano, no, uh, by God's plan, mapaayos dito yung bahay pagdating ng uh, tamang panahon. So ayun, so far so good naman tayo. Ayun. Yun, kanina kasi maaraw, tapos umuulan. Katapos ng ulan, umaaraw. Ayun. Ngayon, maano na yung maulap pa sa labas. Yung parang may buso na ulan. So, ayun, okay lang. Mm-hmm. Yun. So, anyway, congrats nga pala sa San Miguel Beermen. Yun, sila ang ano, champion sa Philippine Cup.
Sa pagtatapos ng uh, P B A season, yun, ito na. Ano naman sila? Preparing for FIBA World Cup. Yun, so good luck, Gilas Pilipinas. Naway makarating tayo sa ano, inaasam natin na once in a lifetime championship. Go for gold, ika nga. So, yun. So, okay naman tayo guys. Okay naman po lahat. Ah, uh, yun lang. Update lang po tayo sa panahon. At syempre, para, para sa panibagong linggo, uh, new week, ah, uh, tawag ito, si uh, month end, month end week na itong ano, uh, bukas. Kasi hanggang thirty-one eh. Tapos, August, papasok na ng August one. So, ayun. Okay naman po tayo guys. Wala naman pong masyado. Ah, uh, syempre, kailangan pa rin. Nasa kahit paano dumadaan tayo sa mga pagsubok. Pero, one at a time lang po tayo. One at a time. Yun. So far, okay naman po. Okay na po ang panahon. So, hopefully magtuloy-tuloy ito para makaahon ng ating mga kababayan na naapektuhan ng bagyo. Grabe. Tatlong bagyo at isang haba, at matinding hagupit ng habagat in eight days or nine days. Kaya yung mga nasalanta ng baha talagang matindi. Lalo na yung sa Sucat, tapos yung ibang lugar na ano, hanggang dibdib na yung tubig. Yun talaga, kailangan talaga ayusin ang drainage system. At hopefully magkaroon na po ng ano, proper discipline ng mga tao. Hindi yung, hindi naman po nila lahat, pero kasi yun ang ano eh, doon nagmumula ang problema sa, sa drainage, mga ano, hindi maayos na pagtapon ng basura. Napakasimple bagay. Pero bakit hindi nagagawa ng mga ano, ibang tao?
So ayun, mukhang alam na ng mga bawat uh, pamahalaan, ng mga L G U, local government unit ang gagawin para hindi na maulit itong ano, matinding problema. Kasi taon-taon na lang pag may bagyo, ganito ang ano eh, resulta. So yun, hopefully maayos na po ito at maging maayos ang paghahanda ng mga tao kapag ano, mga ganitong insidente. Though, hindi man sinasabi na bumaha ulit, pero at kahit man lang at least mawala yung baha at nakapokus lang yung mga tao sa ano, sa matinding ulan. So yun na po. And can you please like and subscribe my YouTube channel para may bahagi po tayo ng ating kaalaman. And more power to all of you guys. And God bless po. And ayun. Mm-hmm. And see you around guys. And iigilip na ako. Papasok pa tayo ng ano eh, two A M. So ayan po. Uh, keep praying for the all yung mga nasalanta po ng bagyo. Pagdasal po natin sila. Maging maayos po ang kanilang uh, kalagayan. Lalo na yung pagbangon mula sa hinagpis ng bagyo. So ayun po. Maraming po salamat. God bless us all. More power to all of you guys. See you on the next one.